Noong unang panahon, may isang kahoy na manika na nagngangalang Pinocchio. Siya ay nilikha ng mabait na si Geppetto. Sa kanyang simpleng workshop, binigyang buhay ni Geppetto ang munting manika na kanyang pinaglaanan ng buong puso't pagmamahal. Isang gabi, dumating ang isang magandang diwata na may dalang mahiwagang liwanag. Sinabi niya kay Pinocchio, "Kung nais mong maging tunay na bata, kailangan mong maging matapat at mabuti. Ang bawat salita at gawa mo ay magpapakita ng iyong tunay na kalooban." Ngunit si Pinocchio ay nagsinungaling mulit-muli. Sa tuwing may lalabas na kasinungalingan sa kanyang bibig, kakaibang mahika ang nangyayari. Humahaba ang kanyang ilong. Hindi niya maintindihan kung bakit ganito ang nangyayari sa kanya. Dahil sa kanyang mga pagkakamali, unti-unting natutunan ni Pinocchio ang tunay na halaga ng katotohanan nang siya'y nagsimulang magsabi ng totoo at tumulong sa iba. Nakita ng diwata ang pagbabago sa kanyang puso. Sa bawat mabuting gawa, mas lumilinaw ang landas tungo sa kanyang pangarap. Sa huli, dahil sa kanyang katapatan at kabutihan, binigyan siya ng diwata ng pinakamagandang regalo. Ang maging isang tunay na bata, ang kanyang kahoy na katawan ay unti-unting nagbago. At ang kanyang puso'y naging tunay na buhay. Tunay nga na ang pagiging totoo at mabuti ang pinakadakilang mahika sa ating buhay. Mga kaibigan, sana'y natuto kayo sa kwento ni Pinocchio at ng Diwata. Tandaan ninyo, ang katotohanan at kabutihan ay hindi lang nagpapaganda ng ating buhay, kundi nagbibigay din ng tunay na kaligayahan. Kung nagustuhan ninyo ang kwentong ito, huwag kalimutang mag-like, mag-share, at mag-subscribe para sa mas marami pang kwentong magbibigay aral. Maraming salamat sa inyong panonood.